Hi guys, mangaon tayo guys. Adobong manok ang ating ulam. Kain tayo. Kain-kain tayo. So kaya pala siya ganyan ang video ko kasi naka-zoom pala. Kahit anong ano ko, kahit anong usog-usog ko, ayos-ayos ko, ganun pa rin itsura. Sus, kay naka-ano pala siya, naka-zoom. Kaya ganun. Oh. Ang sarap ng chicken. Kahapon ang ulam ko, Andok's, ngayon chicken na naman. Ngayon na naman, ang baon ko na naman, chicken na naman. Nahihirapan ako kapag third shift ako. Kapag yung schedule ko sa duty 2 to 10 kasi hindi na ako makakabili ng ulam ko para baon. Sa second shift kasi, nagluluto ako ng isda sa hapon, tas kinabukasan, baon ko. Pag 2 to 10 kasi ang schedule ko, hirap-hirap. Kasi di ka naman pwede magluto na ng pag-out mo, tapos bukas pa ng hapon ng duty mo. Hindi naman pwede yun kasi mapanis pa. Pero mas gusto ko talaga second shift ako lagi. Ang schedule ko, second shift kasi 6 to 2. Tas hapon, pwede ka pa makapagluto. Kasi, ano, may time ka pa magluto. Kahit OT ako, makakapagluto pa rin ako kasi may mga tinda-tinda pa sa labas. Pag 2 to 10 kasi minsan kasi nakauwi kami 11, minsan 12 na. Depende kasi kung hindi traffic, ganun. Pero okay lang yun. Kaya lang na lang ako dyan. Andok's, Nando's na lang tayo. Mahal pa naman ang Andok's. 75 pa naman ang isang chicken. Pero okay na yan. Thanks guys sa support sa aking YouTube channel. Thank you sa inyo lahat. Thank you sa pag-subscribe at sa panonood.